Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga kapabara na nakalinya at sabay-sabay na naglalakad namataan sa isang kalye sa Brazil. Magbabarkadang naglaro ng takip silim sa kanilang overnight trip, naghatid ng nostalgic feel sa netizens. Video ng pusa na nilalapa ng isang aso habang pinapanood ng umano'y amo nito, viral. One Call Away hitmaker Charlie Puth ikinasal na. J-Hope ng BTS, may letter para sa ARMYs isang buwan bago ma-discharge sa military. Sure kung ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, worst rated food? Yan na lamang ang naging reaksyon ng netizens matapos mapabilang ang ilan sa mga sikat na pagkain Pinoy sa inilabas na listahan ng worst rated Filipino food ng isang online food magazine. Sa ilang netizens, iba-iba naman daw tayo ng panlasa at kinalakihang kultura pagdating sa pagkain. Ang samut-saring reaksyon ng publiko, alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Tila hindi natuwa ang ilan sa mga netizen matapos maiulat sa isang online food magazine na Taste Atlas bilang worst rated Filipino food ang ilan sa mga binibidang pagkain Pinoy tulad ng pochero, kilawin, biko at iba pa. Sa inilabas na tala ng Taste Atlas, nangunguna kasi sa listahan ng mga worst rated Filipino food para sa buwan ng Setyembre ang sikat na Filipino exotic food na balut, kung saan mayroon lamang itong 2.7 stars. Sinundan naman ito ng halos kinalakihang meriendang Pinoy ng lahat, ang inipit, na mayroon lamang 2.9 stars. Bagay na hindi ikinatuwa ng ilang mga netizen dahil iba-iba nga naman daw tayo ng panlasa at ayon na rin ito sa kinalakihan o nakasanayang kultura. Gaya na lamang ng netizen na ito na itinalaga ang mga pagkain ito para sa ating mga Pilipino at nasa sa atin na lang kung nababagay ba sa listahang ito ang ating mga pagkain. Samantala, dinepensahan naman ito ng famous Filipino exotic food kung saan may mga naturang pagkain rin daw kasing nababagay sa lugar o oras dahil kalakip ng saya sa pagkain ng balut.
ay ang kulturang nakapaloob rito. Ang Taste Atlas ratings ay mula sa iba't ibang mga food curators, experts at travelers na mula sa Pilipinas at ibang bansa na dinarayo sa iba't ibang parte ng mundo upang tikman ng ilan sa mga ibinibidang pagkain ng isang lugar. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, healing their inner child. Sa panahon ngayon na puro gadgets at social media ang pampalipas oras ng ilang kabataan, mukhang may gustong mag-throwback sa marahil best childhood memories ng marami sa atin. Isang magbabarkada kasi ang kinaaliwan ng netizens matapos nilang videohan ng mga sarili na naglalaro ng isa sa mga classic Pinoy indoor games, ang Takip Silim. Experience nostalgia kasama ang barkada ni Andrew sa trending report ni Arnold Herrera.
Kung may isang memory ka mula sa kabataan mo na gusto mong balik-balikan, ano ito at bakit? Para kasi sa magbabarkadang ito, mukhang tumatak talaga ang isang classic at pambatang Pinoy game. Walang iba kundi ang Takip Silim. Sa viral TikTok video ni Andrew Lee, makikita ang kanilang barkada na masayang naghahabulan sa loob ng kwarto na para bang bumalik sila sa pagkabata. May magaling umilag, may gumapang sa sahig, at may isa pa ngang nadulas. Ayon sa uploader, gusto lang talaga nilang mag-relax at uminom ng beer, pero maski sila ay nagulat sa ideya ng paglalaro ng takip silim. Ang nakamamangha pa, halos 15 years na raw solid ang kanilang barkada na nakasurvive mula grade school, high school at hanggang sa magtapos sila ng kolehiyo. At syempre, hindi rin nagpahuli ang mga netizen sa kani-kanilang mga kwento sa comment section. Ayon sa netizen na ito, ginawa na raw nila yan dati ng kanyang pinsan na nahulog daw sa basement matapos bumigay ang sahig. Sabi pa ng isang ito, mas gusto raw niya ang ganitong klase ng hangout kesa sa pag-inom ng alak. Sa ngayon, nasa 4 na milyon na ang views ng viral videos sa TikTok.
Para sa ating next trending story, Late Night Stroll. Isang video ng grupo ng mga kapibara nakalinya at sabay-sabay na naglalakad ang viral ngayon sa Brazil. Ang uploader nagulat na lamang daw ng matanaw ang mga ito mula sa kanyang bintana isang madaling araw. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa mga ito dahil tila wala kasing pakialam na nasa gitna sila ng kalsada at mukhang focus lang sa kung saan mang destinasyon ng mga ito. Ang buong kwento silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Isang grupo ng mga kapibara sa Brazil ang nagpapasaya ngayon sa mga netizen worldwide matapos mag-viral ang isang video kung saan isang residente ang namataan itong palakad-lakad sa daan isang madaling araw. Sa kuha ng uploader na si Luisiana Branco, nakahanay ang grupong ito sa isang tuwid na linya sa gitna ng kalsada at sabay-sabay na naglalakad. Natanaw niya raw ito mula sa kanyang bintana alas 3 ng umaga. Hindi na natukoy sa video kung saan galing o sino ang may-ari ng mga kapibara na ito at kung saan man ito balak pumunta. Ngunit hindi naman pinalampas ito ng mga netizen na may kanya-kanyang mga hirit. Ang isa, sabi pa nga ito raw ang point of view o POV kapag mayroong fire drill sa paaralan at pinapila ng alphabetical order ang mga estudyante. Komento pa ng isa ay ang katagang "Let's get information" na para ba itong mga militar na tinawag sa posisyon. Pagbibiro naman ng iba, ito raw ay Capybara Parade at mukhang lahat sa comment section ay interesado na makadalo rito. Mayroon pa ngang kumuha ng video at inilapat ito sa sikat na Capybara song.
Capibara. Capibara, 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 capibara. Capibara, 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 capibara.
Sa ngayon, ang orihinal na video na ito ay mayroon ng 8.4 million views at halos 30,000 na comments.
Para sa ating next viral story, nilapa hanggang sa humandusay. Ito ang kalunos-lunos na sinapit ng isang munting pusang na videohan na tila nakikipagsabong sa isang dihamak na mas malaki at mas malakas na aso. Ang nakahandusay ng pusa, sinipa-sipa pa ng isang lalaki. Tutukan ang nakababahalang eksena sa trending report ni Arnold Herrera.
Labis na nababahala ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS kaugnay ng viral video na ito nakuha umano sa Biñan, Laguna, kung saan makikita ang isang pusa na tila nakikipagsabong sa isang mas malaki at mas bruskong aso. Matapos ang ilang sandali, halos lapain na ng aso ang pusa hanggang sa mawala na ito ng malay at maiwang nakahandusay sa tabing kalsada. Sa Facebook post ng organisasyon, mariin itong kinondena ang kapabayaan ng hinihinalang may-ari ng aso na batay sa video ay hindi lang basta pinanood ang kalunos-lunos na eksena, kundi sinipa-sipa pa nito ang walang kalaban-laban na pusa. Panawagan nito sa uploader ng video, makipagtulungan sa mga otoridad at nang makapagsampa ng kaukulang animal cruelty case laban sa suspect sa bisa ng Animal Welfare Act of 1998. Binigyan diin din ng PAWS ang halaga ng training para sa mga fur baby para sila'y mapangalagaan at mapigilan ang bayolenteng komprontasyon sa pagitan ng mga ito.
Samantala, hindi rin napigilan ng ilang netizens na maglabas ng kanilang mga hinaing sa nasaksihang video. Ayon sa netizen na ito, tila ginusto ng may-ari ng aso ang di umano'y slaughter, lalo tumayo lang ito at pinanood ang insidente. Sabi pa ng isa, wala naman daw masasamang aso sa mundo, kundi masasamang amo. Naniniwala rin ng netizen na ito na intentional ang nangyaring violence dahil sa kalmadong behavior na ipinakita ng amo sa viral video. May mga nakapagbigay na rin ng tip sa di umano'y pagkakakilanlan ng lalaki sa video pero hindi pa ito kinukumpirma ng post. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, malungkot na balita ang bumungad sa Valorant fans kasunod ng inanunsyo ng sikat na pro player na si TenZ ang pagreretiro nito matapos ang 4 na taon. Ang naging pahayag ng Sentinel Superstar, panoorin sa report ni Millie Borja.
Tuluyan nang nagpaalam sa competitive scene ang Canadian Valorant professional player ng Sentinels na si Tyson TenZ Ngo sa pamamagitan ng isang video. Inanunsyo ni TenZ ang pagreretiro nito sa Valorant Pro scene matapos ang 4 na taon sa karera.
Hello everyone. Today I am officially announcing that I am retiring from competitive Valorant.
Pag-amin ng 23-year-old esports star, sa simula pa lang ng 2024, alam na nitong ito na ang kanyang huling taon bilang isang full-time pro player.
Now, obviously, this wasn't an easy decision for me to make, but it is one that I made at the start of this year, actually, where I told myself that this was kind of my last year and I wanted to put my all into this year and just see how I went. Fortunately enough, we were able to kind of claim a trophy in Madrid, so that was pretty awesome. Definitely something that I'm glad we were able to do. I didn't want to leave my career at kind of a low point, kind of like how 2023 was. So I'm definitely really glad that we were able to win in some capacity for this year.
Sinabi rin nitong isa sa mga dahilan ng kanyang maagang pagreretiro ay ang pagnanais na maging isang full-time content creator, isang bagay na para sa kanya ay mahirap isabay sa paglalaro sa pro scene. At bagamat hindi na bahagi si TenZ ng opisyal na roster ng Sentinels sa Valorant Champions Tour, siniguro naman itong mananatili ito sa team bilang content creator at bukas pa rin sa paglalaro sa hinaharap. Nagsimula si TenZ sa esports sa pagpasok nito sa Counter-Strike Global Offensive taong 2017, hanggang sa lumipat ito sa paglalaro sa Valorant taong 2020 bilang miyembro ng team na Cloud9 Blue at taong 2021 nang sumali ito sa Sentinels. Sa ilalim ng team, nasungkit ni TenZ ang titulo sa VCT 2024 Americas Kickoff at Masters Madrid Marso ng kasalukuyang taon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports.
Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, American singer-songwriter na si Charlie Puth ikinasal na sa kanyang childhood best friend. At sa mundo ng K-pop, BTS member na si J-Hope may handog na heartwarming letter para sa fans isang buwan bago siya lumabas sa military. Ang pasilip sa wedding day ng We Don't Talk Anymore hitmaker at liham ng rapper-dancer para sa ARMYs narito sa aking showbiz report. Mayroon na ngayong One Call Away for Life ang American singer-songwriter na si Charlie Puth. Ito ang kanyang childhood friend at kanya na ngayong misis na si Brooke Ashley Sanson. Ang dalawa nagpalitan ng matamis na I do sa tahanan ng mga Puth sa Montecito, California. Sa isa namang Instagram post, kalakip ang kanilang wedding pictures, nangako ang 32-year-old We Don't Talk Anymore hitmaker na mamahalin araw-araw ang kanyang non-showbiz wife. Labis din ang pasalamat nito sa may bahay for making him the happiest man alive. Kung matatandaan, September last year nang ma-engage ang couple. Samantala sa mundo ng K-pop, eksaktong isang buwan bago ma-discharge ang military, may letter para sa ARMY o dedicated fans ng K-pop supergroup BTS ang rapper-dancer na si J-Hope. Sa Weverse, mensaheng "I'll see you next month" ang nagpaligaya sa fans. Ibinahagi rin ni Hobi na nakapag-ayos na siya ng luggage at namahagi ng ilang paboritong gamit sa mga kasamahan. Nagbalik tanaw din ang K-pop star noong nagsisimula pa lamang sa kanyang military life. Dahil dito, excited na at proud ang ARMYs at looking forward na raw sa pagbabalik ng itinuturing na Sunshine ng Bangtan Boys. Sa October 17, inaasahang magtatapos ang mandatory military service ni J-Hope o Jung Ho-seok kung saan makakasama na nito ang unang member ng BTS na na-discharge sa military na si Jin. Magunita na kamakailan lang, usap-usapan din ng fans across the globe ang ipinost nitong picture kasama ang award-winning musician na si Pharrell Williams na tila pahiwatig sa kanilang collab dahil sa caption nitong "P&J can't wait for 2025." Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin, at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.